Ay mga katrabante, magsugod na po ta sa atong trabaho. Eh, kainit ang panahon. Kuha na po tag similya. Muna among trabaho, oh, magkuha mig similya. Na. Shout out day ko ng mga kuan diya. Gatanaw mga followers. Hello followers. Muna di akong trabaho oh, ga kuan kog similya. Kay pulihan na mo ng mga doubt na gipangtanom dito nga similya sa pinya like ano. Init kayo.